Ngayon sa Ukay-Ukayan dito po sa may Dito po sa mayroon mismo dito sa may Aurora o Boulevard.
Sagada.
Ito po yung aming napasok. Ayan. Ayan po.
Shout out natin.
Shout out po. Shout out po yung ali natin na nariyan na maganda. Ayan po yung ating counter boy, yung may-ari.
Parang nga kitang nakikita. Saan ba kita nakita? Kaya nga
Hello, shout out.
Diyan may tindahan si Bel. Hello.
Hello. Meron din kayo sa Baguio? Ayan po, ang kanilang paninda. Ayan. Ayan nga po. Pwede palang mag-ano? Pwede palang mag-video. Ayan. Ano, shout out nga, shout out. Ayan, ang binilang ko at yan ko po nakuha yung aking nabili diyan. Oh. Neng, Neng, Neng! Pakiano mo nga. Ayan po yung aking nabili sa Mamang TV. Ito po. Ayan po. Ayan po talagang hindi ko na iniwanan kasi ngayon lang po ako gagamit ng ganyan. Jumper. Jumper ng isang lola. Age of 65. Ayan. Sige, sige po, Kamamang TV. Ayan nga po. Ayan yung kanilang paninda. Ayan, marami po. Kung gusto po niyong pumunta rito, pumunta rin po kayo dito sa may Ukayan, dito po sa may Aurora Boulevard po. Dito po sa tabi ng Gateway lang po kami. Thank you so much everyone at sa inyong panonood sa walang sawang pag-support sa aking mga vlog. Salamat po muli po sa mga nagbibigay ng tala. Thank you so much sa inyong lahat. God bless us all. Ang inyong Kamamang TV. Love you all. Mama, ma, ma, ma.
Muna ako sa kanya. May iPhone pala siya. Para makagala.
Ayan po isang kaibigan na naman natin na nakilala natin dito sa mga ukayan, dito sa may Aurora Boulevard.
Boulevard.
Kaya ito nga po, Kamamang TV, ito po ay isa siyang vlogger. Malapit na rin po siyang mamonetize, kulang na lang po sa kanya ang 60 minutes views. Kaya sana po patuloy niyong tangkilikin yung kanyang mga live. At kung po pwede po, puntahan natin siya para tulungan. Salamat po sa inyo, Kamamang TV, ang inyong lingkod. Ito po, at saka ikaw si Miss Oh, Julie Gayani daw po siya.
Jolly Gayani.
Thank you so much sa inyong lahat.
Thank you, thank you.
Ito naman po yung aking kaibigan. Ayan. My best friend, Ating. Ayan.
Hi! Hello! Diba? Ganito lang ang buhay. Nagpapacharge ako para hindi na ako ano, malobat.
Ito ulit.
Thank you, ma'am.
Kulang pa ako.
Muna kayo, mag-ano muna kayo.
Kaya ito nga po, narito ulit kami.
Sayaw tayo, gusto mo.
Ayan.
Charge ako, nakikisuyo ako sa lobat na.
Ayan, sabi nga raw po nila, matanda man daw, may magagawa rin. Dito sa larangan ng Reels. Kaya wag po nating hayaan na tayo ay hindi mapansin ng iba. Kahit mga may edad na tayo, gagawa pa rin po tayo ng paraan para po tayo mabuhay sa mundong ibabaw. Ayan.
Yes.
Kaligayahan na po natin kasi ang mag Facebook Reels. Ayan. Kaya sana po patuloy na ang inyong suporta. Thank you so much. I love you all. Ito po tayo ngayon, Kamamang TV. Dito po tayo sa portion ng mga maleta po. Ito po, masasabing ukayan po ito, pero itong mga maleta nila ay mga brand new naman po. Ayan po. Ayan po sila, Kamamang TV. Ayan, may bag din po sila. Ayan. Kaya yan po. Ayan, may mga bag din po sila. Mga bago po yung mga bag nila na yan. Ayan.
Magtitingin lang muna ako ng mga ano, mga pwede.
Ganda po, ano po. Sa akin po, parang personada ko rin po. Ayan, ayan po, ayan. Gusto ko po yan. Kaya lang mahal, 880 ang isa. Yan po ay mga bag dito po sa ukayan. Pero brand new naman po nilang ibinibenta. Ayan nga po. Ayan, pagbag. Talagang maganda rin po ito. Ayan, oh. Marami ka na pong mailalagay dito. Ayan, oh. Ayan, sa halagang magkano? Maximum Gear ang pangalan. Ayan nga po, Kamamang TV, meron din po silang ganito. Ayan. Sooner po, pupunta ulit tayo dito para mamili. Medyo mura nga lang po siya. Kaya yan nga po. Ayan. Thank you po sa inyong suporta. God bless ang inyong Mamang TV.